Isang lolo sa Nabas, Aklan ang naghahanap ng pag-aaruga ng kanyang pamilya. Nahiwalay raw si Lolo Eddie Cerizo sa kanyang pamilya ilang taon na ang nakalipas.
Itong si tatay daw na to ay iniwan ng asawa at mga anak.
Kasi dahil sabi daw ng mga anak niya, eh, nagkabit, nag-asawa daw ng ano, iba to. Kaya parang naganti yata sila. Parang ganun ang kwento eh. Pero wala namang asawa to na iba. Ewan ko, ang kwento nila.
Yung mga anak nito saan?
Yung nga hindi daw malungkit kung saan kasi nagmatago.
Ang asawa niya?
Wala rin. Nasa abroad yata eh. Punta na abroad. Parang kailan lang yata pumunta sa abroad yan. Parang pinabayaan kasi nila.
Pinabayaan na ito. Ito si Uncle Eddie, saan to nagtagal?
Sa Manila.
Sa Manila sila. Tapos umuwi dito.
Umuwi kasi parang naggala-gala na doon, pinabayaan. Pinabayaan siya doon.
Ng asawa niya.
Sa mga anak niya, parang tinakwil, parang ano. Hindi daw nila makaya doon kasi naglakad-lakad kung saan.
Ano?
Parang iniwan na rin nila.
Mula nang nagpalaboy-laboy ito ay napagpasyahang iuwi si Lolo Eddie dito sa Aklan.
Dati sa Libacao yan.
Tapos yung
Ngayon ay hindi kaya ng ano doon. Kapatid niya. Transfer dito.
Noong nandito na sa Aklan si Lolo Eddie ay na mild stroke ito, kaya naapektuhan pati ang kanyang paggalaw at pagsasalita.
Ano yan, na stroke or ano?
Na-stroke. Sa Libacao yata na-stroke yan. Mild stroke.
Ang kanyang kapatid na babae at pamilya nito sa bayan ng Nabas ang kumupkop at nag-alaga ngayon kay Lolo Eddie.
Si ate ang nag-aalaga pala.
Oo. Ay kamatay lang yung asawa niya, yung kapatid ko.
Oh.
Ngunit dahil pumanaw na kumakailan lang ang asawa ng kapatid na babae, Lolo Eddie, hirap na rin ito sa pag-aalaga sa kanya.
Ano ro trabaho nit ang asawa dati ni ate?
Ezekiel, dahil.
Kung nag-aalaga kay Kuya Eddie, na 4 years na siyang nandito sa akin. Mga pamilya niya, hindi na sila nagpapadala ng pera. Kung magpapadala 1,000, imagine ng 1,000 na yan, kulang pa sa diaper, maintenance na ng bulong, tapos gatas.
Ang mister niyo po ang nag-aalaga.
O, siya.
Kaya ang panawagan nila sa pamilya ni Lolo Eddie,
Pinapanawagan ko lang sa kanyang asawa at mga anak, tanggapin niya sa papa niyo habang may hininga pa siya. Kawawa naman eh. Siyempre ako rin, nahihirapan din ako. Sa pag-alaga, hirap na hirap din ako. Wala na yung mister ko, may pamilya na yung mga anak ko. Ako lang mag-isang gano.
Mga kapobre, nandito tayo sa bahay kubo ni Lolo Eddie Cerizo. Nandito po siya sa bahay kubo na to nakatira at siya po ay stroke, no? Mild stroke and hindi na ho ngayon halos nakakakilos at ang tanging nag-aalaga dito sa kanya ay yung kanyang kapatid na babae. Eh, yung kapatid niya na babae, yung asawa po mga kapobs, nitong mga nakaraang mga araw lang ay pumanaw na. Yun yung nagsakripisyo dito sa kay Tatay Eddie, nag-aalaga, and then yun pa yung nawala. Si Tatay Eddie, nalaman natin na may mga anak to, mga professionals naman daw ang mga anak nito, at ang iba nasa ibang bansa at ang kanyang asawa, pero ni kaunting halaga raw na pera para sa pagkain or anumang financial assistance para kay Lolo, Tatay Eddie, hindi po nagpapadala. So, Tatay, kumusta po kayo? Ha? Kumusta ikaw? May panawagan ka sa mga anak mo? Ha? Ilang taon na po kayo? Hmm?
Ito.
Mm. May gusto kang sabihin sa mga anak mo? Na nanonood sila ngayon, ano po ang gusto ninyong iparating sa mga anak mo? Hmm? May ano po kayo? May panawagan po kayo? Gusto niyo manawagan, tay? Ha? Oo, oo daw. Hinihirapan siya magsalita eh. Anong gustong sabihin mo po? Sige tay, dyan lang po. Salita na po ikaw. Anong gusto niyo pong sabihin? Tay? May gusto ikaw nga hambalon sa imo nga mga unga? Aklanon to siya or Tagalog talaga? Tagalog. May gusto kang sabihin sa mga anak mo, tay? Wala po? Hindi nagsasalita? Ayaw?
Ah. Ikaw po ang tanging kapatid na nag-aalaga.
Kay Kuya Eddie?
Opo.
Opo. Ako nag-aalaga kay Kuya Eddie na 4 years na siyang nandito sa akin.
Mhm.
Ay, kasi mga pamilya niya kumbaga abandon.
Yun abandon na.
Oo, Tapos hindi na sila nagpapadala ng pera nung kung magpapadala 1,000, imaginin ng 1,000 na yan kulang pa sa diaper, maintenance na ng bulong tapos gatas.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Ok
Kailan ho huli silang nagpadala?
Tagal na 'to, eh. Di ko na ano dahil ay ay hindi naman, month lang.
Taon na ba? Hmm, oo, oo.
Ito. Ah.
Pero ang nakakalungkot dahil ang mister niyo po ay pumanaw na.
Oo, kahit kailan lang, ano.
Kaya yun ang nag-aalaga.
Oo, siyempre kung gapupo siya siyempre kung minsan ay siyempre hindi ako kasi dahil mabigat bala maghakwat, siyempre sakit sa akong ko may varicose ako.
Mhm. Opo, opo. Opo, may edad na rin ho kayo.
May edad din ako.
Mm.
Higing kamat siya nag-aano na siyempre nagbabiyahe siya tricycle, eh, siyempre kung minsan 'pag nakita na dumumi, siyempre hugasan niya tapos mag-ano ng tubig, labas mo.
Hmm. Mm. Mm. Oo, oo. Kahit pagod na pagod na yung asawa mo sa kaka-tricycle, pagdating dito siya ang inaalagaan.
Labas mo 'to. Oo, mm, Oo, kung minsan ay siyempre kung minsan maalis ako siyempre may ano man ako sa ano, sa probisyon, yung ano man lang yung ano lang ako diyan sa barang CM baga nag-aano sa mga bata rin.
Mm. Opo, oho. Paano 'yan na-message niyo na po yung kanyang mga anak?
Yung mga anak niya sinabihan ko rin na maski 'di ba <clears throat> kay Charm, kay Clarice at kay Karen, sa kanyang asawa, siyempre maski ano sama ng kanilang magulang, magulang pa rin nila yun, 'di ba? Kung di sa kanilang ama, kung di nakita sa magulang, di nanda nakitang rayong kalibutan nga ra, Dahil bahol man andang ano sa kanilang ama, maski paalin hay nakaeskuwela.
Mhm. Mm. Hmm.
Siyempre kaso nga lang siyempre hindi maiwasan na maski kita mga anak tapos 'di ba may parents kita na ginaano kita, may hinanakit din kita, 'di ba?
Mhm.
Sakit din siyempre minsan may ano kita sa atong ginikanan, Nakakaawa din ang sitwasyon ng kuya kong 'to.
Mhm, mhm, mhm. Oo.
Pero mas nakakaawa din ako dahil
Oo.
matanda na ako siyempre sakit ng likod ko maghakwat, mabigat.
Oo, oo.
Ito.
Tapos yung mga anak ayaw ayaw nilang tanggapin?
Oo, kumbaga hindi kumbaga sino kasi nagsabi ng anak niyang ano, kung tatanggapin niya yung asawa mo, wala kang hindi ka makakatanggap ng sustento, yaan.
Yung asawa? Kung tatanggapin ng misis
Ni ng misis o ng asawa niya si Kuya Eddie, hindi wala siyang matatanggap na sustento.
mula sa mga anak?
Mga anak, mm.
Hmm, anong mga trabaho ng mga anak?
Ay may ano man, may mga ano dun, may trabaho medyo may isang si Karen medyo professional professional anong ano, ibang bansa.
Professionals? Hmm.
Pero yung dalawa, hindi naman may mga trabaho man tapos may mga negosyo man na ano, konti lang.
Mhm, mhm, mhm.
Ito.
Bakit ano kaya ang malalim na dahilan na kay Kuya Eddie
Eh, siyempre kumbaga siyempre may ginawa siguro na hindi namin alam ng kung anong ginawa niya sa mga anak niya.
nung time?
Night time, oo, siyempre sa Maynila siya.
Mm.
Siyempre kumbaga hindi ko rin kung ano si mga anak niya siyempre base di rin natin maselan, 'no, 'di ba?
Mm. Oh, may hinanakit.
Mm, may hinanakit, oh.
Pero ngayon kailangan talaga ni Tatay Eddie ng tulong.
Ayun, oo. Sa pinansiyal hindi sanda nagpapadala ran, hmm.
Oo.
Siyempre ngayon wala na mister ko. Oh, siyempre nagta-tricycle lang siya, pambili ng mga diaper siyempre, oh, diaper maintenance niya.
Oo. Mhm.
Mister ko nga hindi ko na ano ng maintenance, siya nga may nabibilhan ng maintenance, oh.
Oo. Tapos namatay tayong mister mo.
Ito, mm. Kumbaga buhay.
Kakalungkot, no? So, manawagan lang muna tayo ngayon, no, sa mga anak niya.
Kelan lang, mm.
Anong panawagan niyo po, te?
Ate Belen, Charm, Clarice, Karen, ano kung may natitira pa kayo na sa inyong puso, ano, siyempre ano niyo naman yung papa niyo kahit gano'n siya kasama, siyempre ano yung hindi naman kayo pinabayaan. Tapos siyempre kung di naman kay tatay sa kay papa niyo hindi niyo makikita ang kalibutan nga ra, hmm.
Mm.
Kaya ang hiling ko lang sa inyo na kung puwede tanggapin niyo na si papa niyo ha sa hanggang may buhay pa siya para 'di ba, habang may hininga pa siya, oh.
Mhm. Mhm.
Tutal ano naman kami sa Kristuhanan kayo, ano, 'di ba?
Mhm. Opo.
Dapat i-ano niyo naman yung papa niyo.
Mhm.
Siyempre kawawa naman, eh, siyempre ako rin nahihirapan din ako. Okey lang sa pinansiyal kahit paano nakakaano, pero sa pag-alaga hirap na hirap din ako.
Mhm. Opo.
Nito.
Ayun.
Kaya lalo na ngayon na wala na yung si oo, mister ko, si uncle niyo, oh.
Mister mo. Mhm.
Siyempre may pamilya na ibang mga ano, anak ko. Ako lang mag-isang gaano.
Mhm. Opo.
Siyempre hintayin ko lang ang ano nila, sustento.
Mhm.
Kaya pinapanawagan ko lang sa kanyang asawa ang mga anak, na kung puwede, kung kaya niyo naman siguro mag ano ng katulong o mag-alaga 'to, puwede niyo maswelduhan, 'di ba?
Mhm. Mm.
Ito ng ano ko sa kanila, kayang-kaya nila, oo.
Kayang-kaya na nila. Oo.
Kaya 'to.
Ayan. So ngayon po, Nay, ay may dala kaming mga diaper doon para ibigay namin sa inyo. Para habang hinihintay natin yung response ng mga anak ay magamit muna ninyo, no?
Ay, malaking tulong po 'to.
Mhm.
Malaking tulong po 'to. Hmm.
Ayan. Ito galing to kay Ate Ray Manaka ito. Sa Japan pa to pinapackage sa amin.
Ah, wow, oo.
Tapos may alcohol na.
May alcohol pa.
Ah.
Galing sa taga New Washington na kababayan natin pero taga Texas siya.
Aba, thank you.
Ayan. Tapos magbigay tayo ng 5,000 siguro yung sa personal na lang natin yan habang hinihintay natin yung response ng mga anak, makatulong man kay tatay, ha?
Mm. Mm.
Ay, alam ko ang bigat ng nararamdaman ng ate niya eh. Yan ni nanay oh. Sige nay oh.
Ito nanay, oh.
Sige, sige nay.
Nay, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, nay.
Tanggapin niyo po. Ayan.
Maraming maraming salamat sa nag-sponsor, nagbigay ng financial ito. Malaking tulong ito para sa aking magulang. Gabay pa na marami pang blessing matanggap niyo sa nagbigay nito. Maraming maraming salamat po. God bless po.
Ayan, sige po. Mga kapobre, sa kanyang mga anak, ano po ang obligation ninyo sa inyong magulang kahit gaano po kasama or may nagawa sa inyong hindi maganda, ay ito, ngayong panahon na to talagang kailangan po kayo ng inyong ama na hindi na ho nakapagsalita dahil na stroke. At yung nag-aalaga sa kanya na asawa ni auntie ay namatay na rin. Kaya yun po ang nagmamalasakit talaga sa kanya. Eh, may edad na po si nanay oh, hindi na halos makabuhat pa kay Tatay Eddie. Ayan, sige po. Sana po ay i-share ninyo itong video natin para makarating doon sa kanyang pamilya. Yan, salamat po.